Hi mga kapangarap, nandito na naman po tayo sa ating inaabangang teleserye, ang Abot Kamay na Pangarap.
At ayun na nga, may nakitang babae na parang nakamasid doon kay Zoe. Kung kaya't nang napansin nito, parang mami niya ang kilala niya ang katawan at ang wig. Kung kaya't hinabol niya ito sa sobrang pagmamadali ng babae. Nahulog ang kanyang wig at nung dinampot ni Zoe, napag-alaman niyang ang wig na yun ay pag-ari ng kanyang mami. At ayun na nga po guys, pumunta si Harry at Annalyn doon sa lugar kung saan nandun yung kanyang tatay at nung nandun na sila, napagkamalan ni Dr. Carlos na dala ni Annalyn is matulis na bagay kung kaya't bigla niya itong tinulak at muntik nang nasaktan itong si Annalyn. At ito namang si Harry hindi nakilala ni Dr. Carlos at ayun na nga, umuwi sila sa bahay nila Annalyn at doon na muna nagpapalipas ng gabi si Harry, pero nakarinig ito ng mga sinabi ni Aling Susan kung kaya't nagkunwari itong pumunta ito sa kanyang sasakyan dahil may kukunin ito at hindi na ito bumalik. At pumunta pala ito sa lugar ng kanyang daddy at nagtanong-tanong kung nakita ba ng mga tambay ang kanyang daddy doon. At ayun na nga, nainsulto itong si Harry at nasuntok siya ng mga tambay kung kaya't biglang dumating itong mga barangay tanod at naawat at tinulungan siyang dalhin sa ospital. At ayun na nga, nalaman nila Annalyn at Lynette na nandun si Harry sa ospital kaya pinuntahan nila ito. At ito namang si Giselle, talagang sinabi ni Justin na hindi niya pag-aksaya ng panahon ang pagbibili at paglagay ng mga tinta doon sa manika na yon kung kaya parang nagdadalawang isip itong si Justin na parang may something. Ito naman si Zoe dahil nahabol niya yung babae at nahulog yung wig at nung dinampot niya ito, napag-alaman niya sa mami niya yung wig na yun kung kaya kwento niya ito sa kanyang kaibigan at parang ayaw din maniwala yung kanyang kaibigan kung kaya pinunta niya yung doktor na bumisita doon sa libing o nakipaglamay doon sa libing sa kanyang mami at tinanong niya ito kung may alam ba ito sa transaksyon ni mami niya o may ginawa ba siyang transaksyon sa kay mami niya dahil parang duda niya buhay pa daw ito at baka ito yung dahilan ng pagbabagong anyo ng kanyang mami o ibang tao yata siguro ang nailibing, napaglamayan doon at hindi yung katawan ng kanyang mami. Yun ang nasa isip ni Zoe. At ayun na nga guys, ito naman si Harry, si Aling Susan ang nag-volunteer na mag-serve doon sa kanya dahil siya din ang dahilan kung bakit nabugbog ito dahil sa kanyang mga pinagsasabi. At ayun na nga, ito naman si Dr. Lyndon. Ayun, parang may selos na si Annalyn mismo yung tumulong kay Harry o nag-aasikaso minsan. At ayun na nga.
Duda din itong si Dr. Lyndon na parang nagpabaliw-baliwan lang itong si Dr. Carlos, pero gulat si Annalyn nang biglang narinig niya yung boses ni Dr. Carlos. Pumunta ito sa ospital at panay banggit ng pangalan ni Lynette at ayun na nga, tinawag. Tumawag si Annalyn ng guard at sabi niya na tumawag ng mga pulis, pero itong doktor na kasama ni Annalyn, biglang na po nagpambuno sila ni Dr. Carlos at tumakbo ito. At nang nasa labas na ito, nakita siya ng guard at ayun na nga, hinabol siya ng guard at hinarang. Pero naisipan ni Dr. Carlos na umakyat sa poste at ayun na nga guys, abangan niyo ang mga susunod na kabanata. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you so much guys and bye!